Maari nga bang mapigilan ni Senador Francis Chiz Escudero ang posibilidad ng mga kasong kriminal na maaaring kaharapin niya kaugnay sa kontrobersyal na flood control scandal gaya ng minsang pagkaantala ng impeachment trial sa nakaraan kahit malinaw na itinakda ng konstitusyon ang proseso? Ito ang tanong na gumugulo ngayon sa publiko matapos siyang muling pangalanan sa gitna ng maiinit na alegasyon ng korupsyon. Mariin ang pahayag ni Escudero, "I vehemently deny the malicious allegations and innuendos made by former DPWH USEC Roberto Bernardo in today's Senate Blue Ribbon Committee. By his own admission, he never had any contact with me directly regarding this matter, and I will prove that he is lying about my alleged involvement." Dagdag pa ng senador, malinaw umano na ito'y bahagi ng isang malawakang demolition job laban sa Senado at sa ilang mga miyembro nito. It seems like there is a well-orchestrated plan to attack the Senate and its members to destroy and discredit the institution and to divert the public's attention from the real perpetrators, giit ni Escudero. Pinunto rin niya ang tila pag-iwas sa pangalan ng iba pang personalidad. Puro talaga senador ang tinuturo. Nasaan si Zaldy Co? Nasaan na si Representative Martin Romualdez sa lahat ng ito? Nasaan ang mga kasabwat niya? Kung babasehan natin ang testimonya ni Usec Bernardo, wala sila lahat kasalanan o kinalaman dito. Di naman ata ito kapanipaniwala, aniya, sabay tawag sa mga paratang bilang isang sarswela na nililihis lamang ang atensyon mula sa tunay na salarin. Ngunit kabaligtaran nito ang iginigiit ni dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo sa kanyang sinumpaang salaysay. Sa pagharap niya sa Senate Blue Ribbon Committee, iginiit niyang siya mismo ang nag-abot ng humigit kumulang 160 milyon sa negosyanteng si Maynard Ngu na inilarawan niyang malapit na kaibigan ni Escudero. Ito raw ay ginawa on behalf ng senador, isang pahayag na nagbigay ng matinding bigat sa mga akusasyon ng kickbacks mula sa mga proyekto ng flood control. Hindi si Escudero lamang ang natukoy. Sa parehong affidavit, binanggit ni Bernardo sina dating Senador Ramon Bong Revilla, dating Senador Nancy Binay, Congressman Zaldy Co at maging si Usec Trygve Olaivar ng DepEd. Ang lawak ng mga pangalang idinadawit ay nagpapakita ng saklaw ng umano'y maanomalyang operasyon sa likod ng mga proyekto. Dagdag pa rito, kumilos na ang National Bureau of Investigation. Inirekomenda ng NBI na sampahan ng kaso sina Escudero, Nancy Binay at iba pang opisyal na kasama sa listahan ni Bernardo.
Kaakibat nito, isinulong ni Justice Secretary Crispin Remulla ang pag-freeze ng kanilang mga ari-arian habang isinasagawa ang masusing investigasyon. Isang hakbang na malinaw na naglalayong hadlangan ang anumang pagtatangkang ilipat o itago ang yaman na umano'y galing sa korupsyon. Sa kanyang depensa, ipinunto ni Escudero ang kanyang matagal ng track record sa serbisyo publiko. "For more than 27 years in public service, I have never once been charged with corruption. That record speaks for itself. I believe that when all the facts are revealed, my name and my service will remain untarnished," aniya. Ngunit sa gitna ng kanyang mariing pagtanggi, nananatiling palaisipan ang kredibilidad ng kanyang mga pahayag kontra sa bigat ng salaysay ni Bernardo na ngayon ay itinuturing ng protected witness. Lalo pat mismong mga ahensya ng gobyerno gaya ng NBI at DOJ ang tumutulak para sampahan siya ng kaso at pansamantalang ikulong ang kanyang mga ari-arian. Kung susuriin, malinaw na dalawang magkabilang bersyon ang nagbabanggaan. Ang sinasabing malawakang demolition job ayon kay Escudero at ang sinumpaang testimonya ni Bernardo na sinusuportahan ng aksyon ng NBI at DOJ. Sa gitna nito, muling umuusbong ang mas malalim na tanong: hanggang saan kayang ipagtanggol ng isang politiko ang kanyang pangalan at hanggang kailan mabubulabog ang tiwala ng publiko sa mga institusyong dapat ay nagtataguyod ng integridad? Kung mapatutunayang totoo ang mga alegasyon, hindi lamang pangalan ng mga personalidad ang nakataya, kundi ang mismong kredibilidad ng pamahalaan. At kung mapatunayan namang mali, isang malinaw na kaso ng pagsasamantala sa testimonya at proseso ng investigasyon. Mga kababayan, ano ang inyong palagay? Demolisyon ba ito o isang matagal ng lihim na ngayoy ibinubunyag? Kaya naman, kung nagustuhan nyo ang ating pagninilay-nilay, paki-like at paki-share naman po ang video na ito. I-comment din po ninyo ang inyong saloobin sa ibaba. At sa mga bago nating manunood at sa mga tumatangkilik na, maraming maraming salamat sa inyo. Please subscribe to my YouTube channel, Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Let's keep the bell ringing for truth, justice, and freedom.